So, welcome back to my YouTube channel. So, this is Kuya Barbero T V. Medyo gabi na guys. Dahil hindi tayo nakakapag-upload, makapag-upload din tayo kahit papano sa aking YouTube channel. Meron nga pala kaming alaga na mga pato, tatlong peraso. Eto sila guys, oh. Ayan. Yung isa wala. Kaya ang gagawin nating content ngayon guys, dahil probinsya life naman tayo, kita nyo yung mga pato namin, mga manok. Merong itlog yung pato namin, pero hindi ko alam kung gaano karami. So samahan nyo ako guys sa pagkuha ng itlog ng aming alaga. Kasi nangitlog siya dito sa gilid ng aming bakuran lang, no? So panoorin nyo guys yung video ito, tapos papakita ko sa iyo kung gaano karami yung pato o yung itlog ng pato.
Pati siya ni, naglilimlim.
Nakalis na, tamaan ka ng yero. May baka, tama, baka matamaan ka ng bakal, oh. Ayan, oh. Ayan.
Naglilimlim siya. Piling niya ano.
So, ito na ko, hawakan mo tong camera. Yan. Ingatan mong matamaan ng yero, ha. Yan. Ito guys. Hulihin natin. Ah, ang dami. Alis ka na dyan. Hindi ka na, hindi naman mabubuhay yung ano niya.
Akin na ako.
Yan, alis na yan.
Akin na dito.
Ah, nako. Ang dami. O, sige na, alis ka na. O, yan. Sige na. Ang galing mo. Ka na. Alis ka na. Dito ka kasi dumaan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, di ka na maka, ano.
Hindi, sawa ka mo to.
Ay, grabe naman dami niyan, guys. So yun, paano natin ito makukuha? Ah, baka may ahas. Itlog pala ng ahas to. One. Two. Nak, baka mabasag. Three. Four. Baka mabasag na ka, huwag mong pilitin. Four.
Anong pipilitin?
Yan, ito, oh. Five. Ah. Six. Seven. Dami. Eight. Nine. Ten. Sampu na kagad to guys. Sampu na. Dami ah. Thirteen. Thirteen. Ah. Fifteen.
Ay, maalat na itlog natin.
Fifteen. Eighteen.
eighteen,
Ang tagal kaya natin di siya na ano, no? Kala natin puro babae.
twenty,
May twenty-three.
twenty-three. Grabe ah. Up, ya. twenty-three guys, twenty-three. Hindi natin alam kung meron pa sa ibang mga sulok. twenty-three guys. Grabe naman ang dami nyo naman mag-itlog, bibi. Sobra naman dami ng itlog nito, no? Ganda naman ang pwesto nyo dito, bibi, ay. Talagang itlog-itlogan. Ayun nga guys, naka twenty-three tayong itlog. So pakita natin sa kanila nako. Nak, excuse. Ayan. Akala ko nandun ka nakakamera, nak, kay nanay.
Ayan nga, kay
So yan. Ito po yung ating nanay. No? Ang dami.
Ano?
Papakita natin sa nanay ko. Kasi yung nanay ko ang nakakita ng ano, ng pabumungara nila.
Ayan, twenty-three tatay, twenty-four yan.
twenty-four. Nasa isa. Nakaganto yung ano dapat nandiyan. So ayun nga guys, naka twenty-four eggs pala kami. Oh, tino na yo.
Oh, kumuha ka na.
Ito, bibigay namin guys yung iba.
Huwag mong ibigay, i-stock mo lang.
Para,
Alaga.
Hindi, sa'yo nga ibibigay.
Ilan nga?
Eh, hindi kumuha ka ng gusto mo kung ilan.
ano, kuhain mo na yan.
Ha?
Yung mga maalat na itlog namin ibibigay.
Ay puto, tatalog na.
Ha?
Wala.
Ilawan mo daw, flashlightan mo daw. I-flashlightan mo daw dito, doy.
Tatalog na.
Ano ibig sabihin?
Sa manok yata itong iba.
Manok!
Hindi na. Lalagayin ko natin.
So yun nga guys, so naka twenty-four eggs kami. Wala, ganda pa.
Parang manok nga. Parang manok baga. Tignan mo.
Oo, hindi.
Oo, oh, ano yan.
Uy, sa manok to eh.
Tama na to. Walo, ay pito. Lalagayin ko ang lima, ulamin ko. Tig dalawa kayong dun doon, salamat.
Okay na yan. Ayun nga guys, oh.
Huwag mong ano yan.
Oo, oh, ganda pa, di ba? Yung ilawan mo.
Dito malalaman kung may laman yung...
Wala pang laman. Tingnan mo.
Patay mo itlog. Patay mo ilaw.
Hindi yan ako, nagdidilaw nga. Oo, oh. Ayan, oo. Yun nga guys, naka piraso nga rin po kami. So, yun. Abangan nyo na lang. Salamat sa mga manok. Sa mga, ay, sa mga manok, sa mga pato namin na nakapangitlog na. Iba pala talaga pag may alaga, napakasarap sa pakiramdam. So yun po, salamat po sa panonood nyo. Pinakita ko lang sa inyo yung aming alagang pato na nangitlog na nga ano. So yun, suportahan nyo po palagi si KuyaBarberoTV at salamat po sa panonood nyo. Salamat din sa suporta nyo po ano. So bye bye po.